But, ah, tinik yan eh.
Kanin, may kanin.
Eh, kumain ng kanin eh.
Ito, kanin, kanin.
Kaya,
Ito, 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 ito. Ito.
Lunok na sa kanin.
Hindi dyan, may malaking tipak.
<laughs> Huwag na lang ko. Kanin lang!
ito nga.
Hayop!
Ngayon, yung hikaw. Yung hikaw ano.
Hayop ka talaga eh!
<laughs>
Kanin talaga na buo.
Diretso mo lunok, te. Huwag mong nguyain.
Baka naman mag-ilaukan yan.
Huwag mo, huwag mo
<laughs>
Ganun.
nguyain ah.
Alam mo yung may, may tumutusok, alam mo yun?
Di ba pag may pag lumunok ka, doon mo ibanda.
Ah, ah.
Oo.
Game.
Basta lang hinahagis yung ano.
Game one, two, three.
Oh, iyo, pa to. Oh,
<laughs>
Akin na ba yun? Nga, akin na nga, akin na nga.
Wag mo wag mo
oo.
Akin na, oh, audit, audit.
nguyain. Buo lang, buo.
Uh.
Isabay mo doon sa ano.
Dapat gano'n mo ka lumunok.
Sa kabila, te. Sa kabila mo lunukin.
Nilunok kong lahat.
Una. At
<laughs>
Hindi, hindi, biro to masakit. Masakit ka eh.
Eh, ganun.
Oo nga eh.
paano ko sungkitin mo kaya nito?
Hindi, hindi yan masusungkit ng ganyan.
Hindi ka, itatakpak ko na lang.
Hindi kasi ano to eh, ah, mahirap kunin ng ano to, saging tsaka kanin lang ang kailangan nito eh.
Tuloy ka ba?
Hmm. Kanina pa ba yan?
Kanina pa, tinitiis lang niya.
Ngayon lang.
Chihuahua yan eh.
Hindi.
Chihuahua sa tilapia.
Chihuahua. Chihuahua ka na sa tilapia. Huwag kang ganyan.
Eh, ano ka? O ay, ano ka na tubig?
Saba,
O, ibagay mo yung tubig.
alam ko ano, tipak ng kanin nga.
Hindi, hindi siya matutusok.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Tipak talaga, tipak.
Yung walang banana, banana.
Oo.
Banana na lang.
Banana.
Wala wala tayong banana dito.
Ah, hindi na right.
Banana? Banana yung asawa mo.
<laughs> Hindi na right.
Ayan, puta ragis.
Hindi, lunukin mo lang, wag mong ka ngunguyain.
Masakit.
Baka nga pinauha ka naman yung tik niya. Hindi, huwag kang nakaano, yung nakaano ka. Yan.
Hindi, wag mong nguyain, lunok lang, lunok.
Nakaganyan. Yan. Lunok.
Oo, wag mong nguyain.
Ay, hindi na ako nalunok. Mahina ko.
<laughs> Napatingin sa'yo ng napatingin sa'yo ng mana.
Mahina ka daw lumunok. Hindi yung totoo, di ba? Marami nga itong nilunok eh. Yung pride niya nga, nilunok niya rin eh.
Oo. Hindi, umano ka kasi. Para sumama siya. Yan. Mama!
Yan.
Ah!
Diba?
Wag mong ngunguyain, wag mong
Mama!
Marami siyang nilunok.
ngunguyain.
Pati kasi yung tinik, nilunok mo. Bakit ganun?
Halok na halok na tilapia ko.
Akala ko, akala ko nadudurog.
Hindi ka pusa.
Ay, sorry. Ano?
Hindi ka pusa para lunukin yung tinik.
Ay, ang taray. Ano pala to?
Yes. Yon, ganon.
Wow! Superstar. Ay, moon.
Yes.
How do I ever...
Ano? Hindi.
Nawala na, te?
Sige, sukatin kaya natin baka nasa gilid. O, tanggal.
Dok, pakisilip mo, Dok, kung saan yung ano, tinik.
Bakit daw ganun?
<laughs> Dok! Dali, Dok!
Hindi, inom ka ng tubig tapos igagan mo. Ganun, ganun ka.
Saging, te!
Wala akong saging eh.
Tuwi ka?
Uwi ako.
Tuwi, hindi. Ano ka? Ano?
Suwe, suwe, suwe to.
Hindi, session. Left side.
Pahala ka? Ano kawain mo?
Bakit nga ako?
Tulog eh.
Bakit nga ako suwi ako, hindi naman matanggal?
Tuwi ka din?
Oo.
O, ayan pala. Paano mo?
Di, lawayan mo, lalawayan dapat.
Alalawayan.
Hindi, ginanon ko na siya eh.
Hindi <clears throat>
Lawayan mo.
Oh, lawayan mo, lawayan mo.
wala, wala, ano, sa baba ito.
Hawaan mo lang siya.
Pag lumululo,
Oo.
Kasi ganun yun eh.
pag lumulunok ako
Oo.
Tatlong daliri.
marang,
Ha?
Wala na mahihilot na.
O kaya pektosan mo.
Napakatawa mo kumain ng tilapia.
Hindi dyan eh. Dito? Dito ba?
Eh?
hindi gago, pag naranasan mo itong hirap kaya.
Saan ba?
Pag lumulunok ang may maano.
Hindi ko nga ginagawa ulo ka ng tilapia matinik.
Hindi, hindi niya maisama sa pride niya yung paglunok ng tinik.
Oo.
Hindi, Paul, ang hirap, ang sakit. <clears throat>
Eh, syempre natinik eh.
Ah, hindi ko kasi maano kung nasaan eh.
Ay, aso ba? Uwi na lang ako ate.
Ah.
<laughs> Masakit pa rin?
Hindi niya nga alam kung
Parang may kasama.
may kasama.
Ano kasama?
Tawaran loob.
Pride.
<laughs> Sumalo.
Gago, garap.
<laughs>
Garap, gago.
<laughs>
Eh, tuwi ka ba talaga?
Ah, <laughs> hindi ko nga alam. <laughs> Hindi, suwi ako, suwi.
Ay, ano ba? Ay, ano ba yun? Ano ba yun?
Hindi ka pala tuwi?
Ay,
Suwi nga ako, pero ang hirap kasi kapain nung ano niya, hindi ko alam kung nasaan.
Na, lawayan mo yung ano.
Hindi, bukas, okay ito, bukas ulit.
Duraan mo.
oo, lawayan mo yung leeg. Lawayan mo yung leeg.
Uy, lalawayan talaga yun.
Baboy lang ako tignan, pero hindi ako baboy. <laughs>
Oo, lalawayan.
Ganyan na, lawayan, te ba?
Sino nagsabi?
Ganyan, te!
Sino nagsabi?
Te!
Sabi niya kasi lawayan, lawayan, duraan ka na eh.
Ganyan na, oy! Ganyan ba ganyan? Tapos ganun.
Mm-mm.
Oo.
Lalawayan, lalawayan.
Lalawayan ba?
Uy, lahat nilalawayan ah.
<laughs>
Ay, nakareto. Ay!
Ay, ano ba yan? <laughs>
Nakakaasar.
<laughs> Ang babastos niyo.
Kasi tumami!
Oh my God.
Ang kakakatawa kasi kumain ng tilapia ko eh.
Ay.
Pero pag nakaganito ko.
Ano, Ching? Uwi na tayo? Hatid mo ako sa Palmera. Tapos pag uwi, lakad ka na lang.
Hindi, inom ka ng tubig tapos kumain na ka ng kuha para yung nalunok ka ba?
Te, uwi na ako, te. May pasok pa ako bukas, te. Uwi na ako, baby ko.
Maglunok ka na kaya?
Ingat, ah, ingat, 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 ingat.
Diba? Para maano yung tinik.
Ingat, ingat.
Pero wala, may tinik talaga, may tinik.
Uwi na ako.
Bye-bye.
Bye-bye, te.
Saan ka uuwi?
Mauna na ako, te. Alas singko papasok ko.
Himasin liliit, baka mawala.
Hindi naman ako